Mga kapatid, napakadaling mag-red tag, pero tanungin natin, may nawala bang gutom dahil sa red tagging? May nadagdag bang lupa sa magsasaka? May classroom bang naitayo? Wala. Kasi hindi propaganda ang sagot sa problema ng bayan. Habang abala ang N T F L C A C sa pagdikit ng label sa mga kritiko, nananatiling walang trabaho, walang irigasyon at walang maayos na serbisyong pangkalusugan. At doon lumalalim ang galit, hindi dahil sa ideology, kundi dahil sa pang-araw-araw na hirap na hindi nila kayang ayusin. Kaya mga kapatid, malinaw, kung tunay na kapayapaan ang hangad, hindi red tagging ang kailangan, kundi lupa, edukasyon, trabaho at hustisyang hindi mapapako sa presscon. Ako si Padre Jesse Galilea, kasama ninyo sa pananalig at pakikibaka para sa dignidad ng bawat Pilipino.